Pag-uusapan natin sa video na ito ang reaksyon ni DIZASTER sa linya para kay ANYGMA at ang labang Kram vs Sinio. So tara! Naging classic na ang labang Smugglaz vs Sharon dahil para i-review ito ni Loonie at DIZASTER na sobrang lakas nga ng laban, nagpapalitan nga sila ng rebat. At isa nga sa rebat ni Smug ay grabe ang tuwa ni DIZASTER dito.
I was in my hotel room. There's something you have to know. I had a fliptop beer, then I had some more. Someone knocked on my door. I'm like, is that my hoe? Then you know what happened, bro? She knew pa kung nang nang mo.
That's right, Sharon.
He said, sino pa ako ng nanay mo? I don't care. Because that's not my mom. That's ANYGMA when his lugar is hair. When I see Vanessa here in Philippines,
No flip, right? No flip.
Sa kabilang banda naman, mangyayari na nga sa February 3 ang unang round ng Matira Mayaman sa PSP kung saan mag-uuwi ng 1 milyong piso ang magkakampiyon. Kaya nga talaga namang kaabang-abang ang bawat battle sa tournament na ito. Isa nga sa sabak ay si Akata at Badang at sa pagkakataon nga sila ang maghaharap sa unang round. Kaya nga di maiwasan trash talkan na dalawa sa social media. Sa ibang balita naman, Kram vs Sinio mangyayari na. Alam naman natin na si Sinio most viewed battle rapper dahil nga sa kanyang bumibentang patawa. Kaya maraming naimpluwensyahan ng kanyang estilo. Isa na nga dyan ay si Kram. Isa nga si Kram sa isa sa malalakas na bagong posibol na MC ngayon. Sa laban niya nga kay Saki, ginaya nga niya ang linya ni Sinio kung saan tila hinahamon niya ito. Kaya nga kinatuwa ito ng mga tao. Kaya marami ding fans ang gusto silang maglaban. Mangyayari na nga ito sa April 7 pero hindi sa fliptop dahil magaganap ang event sa Taiwan. May laban din ang ibang fliptop MC tulad ni Lamot at Saito.
Tangina ka! Kaya yung estilo nito ni Gago, ginawa niyang kakaumay. Ito nagbabaka sakaling makasungkit ng isa buhay. Sobrang dami mo ng battle, kailangan mo pa rin ng patunay. Nasa pagalingan ka pa rin, ako nasa pasarapan na ng ulam. Tangina, may bars ka! Ako, nakasakay na sa barko. Magaling ka mag-construct, pero mas establish pangalan ko. May titulo ka, pero nakikitira ka lang sa tito mo.
At tandaan mong hanggang multi ka lang! Naging multicab driver ako! Hindi kita gusto kalaban! Umalis ka na dito! Gusto ko makalaban, taga Pampanga, gigisahin parang tosino. Mukhang alam na ng mga tao yung tinutukoy ko kung sino. Di ko na para pangalanan, boss! Ilabas!